"Service entrance lang," utos ng guard. Ilang linggo, may meeting ng homeowners. Isang kontrata ang nilabas, laundry co-op na may profit share. Co-owner, ang lola. Ngumingiti, may listahan ng bagong kliyente. Umaga sa function room ng high-rise condo, nakasindi ang recessed lights at malamig ang aircon. Parang walang pagod ang salaming pader na nakatanaw sa lungsod. Sa dulo ng mahabang mesa na kahoy, nakatayo ang lola na nakakremang uniporme at apron, maingat ang puting buhok na nakatali, at sa kamay niya ay asul na folder na parang maliit na vault. Sa likod, nakabalandra ang projector na may pie chart at bar graph. Sa gilid, may trolley ng malinis na tuwalya at uniform, nakaroll na parang puting ulap. Sa pinto, nakabuntot ang guard na seryoso ang muka. Sa kabilang panig ng mesa, nakaupo ang board ng homeowners. Apat na nakapormal, tig-iisang papel sa harap at mga titig na hindi sanay sa ganitong presentor. Bago umabot sa eksenang ito, dumaan muna sa elevator shaft ng hiya ang lola. Isang buwan ang nakalipas, pumasok siya sa lobby dala ang dalawang sako ng maruruming kumot at duvet cover mula sa unit na regular niyang sinusundo. "Ma'am, service entrance lang," sabi ng guard, sabay turo sa likod. Hindi iyon bago, ilang beses na niyang inikot ang rampa sa basement. Balik-balik sa amoy ng gasolina at ingay ng exhaust, bitbit ang timbang ng araw. Ngunit, may panibagong idinagdag noon, isang halakhak mula sa dalawang binata sa couch. "Sikat si Lola," sabi ng isa, "CEO ng labada." Tumawa ang kasama, hindi bilang biro na masaya, kundi bilang stampang may laylay. Hindi siya sumagot. Inangat lang niya ang sako, binuksan ang pinto sa service hallway at ipinagpatuloy ang araw. Dumating ang panahon ng water rationing sa building. Nasira ang isang pump. Taob ang schedule at nagreklamo ang mga residente dahil natetengga ang labada, mabaho ang gym towels at may nagsabing, "Nasa 5-star kami, pero 2-star ang amoy." Tinawag ang emergency homeowners meeting. Imbes na magdiskarte ng panibagong kontrata sa mahal na third party, naghanap ang property manager ng taong may alam sa pabalik-balik na problema. "Yung nanay na kumukuha ng laundry sa lahat ng floor," may nagmungkahi. Kabisado niya ang timpla ng tubig, oras ng bantay at ugali ng mantsa. Kaya sa araw ng pagpupulong, pinapasok nila ang lola, hindi sa service door, sa main door. Tahimik siyang pumasok, dala ang folder at maliit na calculator sa bulsa ng apron. "Magandang umaga," sabi niya, boses na hindi malakas pero hindi rin nanginginig. "Pinatawag ninyo ako tungkol sa labada."
Ang chair ng board ay nag-ayos ng salamin. "Yes, Nanay, we need options." Binuksan ng lola ang folder. Sa unang pahina, nakaprint ang Community Laundry Cooperative Proposal. May logo na simpleng hangers at patak ng tubig. Sa susunod na pahina, may costing na pinagpatong-patong mula sa detergent at electricity hanggang maintenance ng makina at amortization ng spin dryer. "Hindi ko ginawa mag-isa to," paliwanag ng lola, "kasama ang tatlong kapitlabanderang dati sa basement ng kabilang building at ang anak kong nagko-compute sa barangay hall." Unang tanong ay galing sa finance officer na sanay mag-backread ng spreadsheet. "Bakit mas mura ang kilowatts ninyo kaysa current contractor?" "Gumagamit kami ng off-peak schedule," sagot ng lola. Tinuro ang graph kung saan mas mababa ang linya sa hating gabi hanggang alas 4. At may water reuse cycle, yung pangbanlaw ng puting tuwalya, panglaban na ng dust drugs kinabukasan. "Quality control," singit ng isa pang board member na kilalang metikulosa sa thread count. "Mayroon pong shade sorting matrix," sabay labas ng maliit na laminated card. Puti, pastel, darks at special care. Hindi pinag-iisa ang gym towel at bedsheet. Hiwalay ang enzyme soak para sa mantsa ng langis at foundation. Delivery? Batching per floor, hindi per unit para mas kaunti ang sakay ng elevator.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Habang umaandar ang tanong at sagot, napansin ng ilan na hindi lang tungkol sa laba ang dalang folder. May pahina tungkol sa people, schedule ng shift ng co-op members, hazard pay sa late night wash at health fund para sa mga taong madalas nakababad sa detergent. May pahina tungkol sa environment, gray water filtration gamit ang inert media na binili sa manufacturer ng aquarium at monthly water test na nakabookmark sa barangay lab. May pahina tungkol sa kita, profit share na 40% sa co-op members, 40% sa operations, 20% sa reserve at repairs. "Bakit profit share?" tanong ng legal. "Para hindi ningas kugon," sagot ng lola. "Kapag may sira ang machine, hindi kami aasa sa awa. May pondo kaming sarili." Sa gitna ng presentasyon, pumasok ang amoy ng kape na galing sa pantry. Nilingon ng lola ang trolley ng tuwalya sa sulok. "Bago po ang mga yan," sabi niya parang patunay. "Kung papayagan ninyo, ipapakita ko ang sample ng fold standard." Yumuko siya, kinuha ang isang tuwalya, naglatag sa mesa at nag-fold ng apat na tiklop eksakto sa sukat na kasyang-kasya sa shelf ng gym. Hindi oversell, demonstration.
Ang property manager ay sumulyap sa guard sa may pinto, iyon ding guard na nagdiretso dati sa service entrance. Bahagyang napakamot ito ng batok. Dito pumasok ang pinakamahalagang pahina ng folder, ang revenue graph. "Hindi lang po kami tagalaba," paliwanag ng lola. Tinuro ang pie chart kung saan may bagong slice. "Maglalagay kami ng wash and learn service para sa mga batang nakatira rito na walang alam sa paglalaba. Weekend session para hindi puro yaya ang sumasalo. May fee na maliit pero malaking ginhawa. At may corporate package din para sa linen ng function rooms ninyo. Nakalista na ang mga event sa susunod na quarter." "May kliyente na?" tanong ng PR head. Binunot ng lola ang maliit na note card, listahan ng unit numbers na pumayag na mag-subscribe sa pilot. "Kasya sa first month," sabi niya at ngumiti ng konti. "Paano ang kontrata?" tanong ng legal. "3 months pilot, renewable to one year kapag pumasa sa SLA. Ang terms, fixed base fee para sa utilities, variable share sa actual kilo, penalty kung may damage, insurance kung may accident." "Insurance?" "May micro-insurance partner ang co-op, sinamahan kami ng Parish Social Action. Hindi po kami papasok ng walang proteksyon sa tao." Nagkatinginan ang board. Nagpala ang finance ng calculator, tinapat ang number sa projector, hindi nag-crash ang math. "Kung ganito kababa ang cost at ganito kaayos ang process," sabi ng chair, "bakit hindi natin sinubukan noon?" Walang sumagot. Ang sagot ay nasa paligid, sa ugali ng gusaling marunong magpadaan ng package pero hindi marunong magpadaan ng tao sa harap. "Kung pumirma tayo ngayon, kailan kaya magsisimula?" "Bukas po," sagot ng lola, hindi nagyayabang. "Nakahanda na ang dalawang makina sa utility room, ipinahiram ni Unit 29F at 17B, nakapagpa-schedule na kami ng washing blocks, kailangan na lang natin pirmahan to." Umubo ang guard sa pinto, parang gusto ring magsalita. "Ma'am," mahina niyang sabi, "kung may utos kayo para sa elevator access." "Meron," putol ng property manager, ngayon ay medyo nakangiti. "Starting today, co-op ID holders use the main elevators, no service-only restriction." Napatango ang lola, hindi malaki, pero sapat para maalog ang nangungulimlim na alaala ng service entrance. Pumirma ang board. Pipi ang mga ballpen sa loob ng folder. "Effective today," sabi ng chair, "ang Laundry Co-op ang official partner." Umikot ang lola sa mesa para sabayan ng pirma. Sa bawat unit na lumagda, may unit ding lumalapit para magpa-enroll. Ang PR head ay kumuha ng litrato, hindi ng ribbon cutting, kundi ng folder, at kamay ng lola na may bahagyang galos ng detergent, hawak ang dokumento. "Press release?" tanong niya. "Wag muna grand," sagot ng lola. "Ayusin muna natin ang unang linggo."
Bago magtapos, tinawag ng lola ang dalawang taong kasama sa co-op, mga kapwa labandera na tahimik na nakaupo sa likod. Pinakilala niya sila sa board. Si Alin, sabi niya, eksperto sa puti. Si Boyet, master ng spin dry at repair ng belt. Hindi corporate spiel, kundi pagpapakilala ng tunay na utak at kamay. "May training po sa safety," dagdag niya. "May rota sa gabi para makatulog ang lahat. May bawas sa kuryente kung sobrang init ang dryer. At may rule, walang sinisigawan." Pagkalipas ng 2 linggo, nag-circulate ang unang monthly report. 30% savings sa building, zero complaints sa amoy ng gym, at limang batang marunong nang maghiwalay ng darks at whites. May isang unit owner na nag-email. "Kung may award sa building, ibibigay ko rito." May isa pang email na mas mahaba. "Salamat sa pagrespeto sa oras namin. On time ang delivery." Ang guard ay nagbago ng script sa lobby. "Good morning po, co-op." Sabay pindot ng main elevator. Sa basement, nabawasan ang pila ng truck ng third party. Sa rooftop, tumaas ang bilang ng plantsa na natapos bago maghating gabi. Dumating ang araw ng unang General Assembly pagkatapos ma-approve ang pilot. Muling napuno ang function room. Sa backdrop, mas malinaw na ang graph sa projector. Tumayo ang lola sa unahan, dala ang folder na ngayon ay may tatak na. Logo ng building sa kaliwa, logo ng co-op sa kanan. "Ito po ang resulta, at ito ang kita ng co-op." Inangat niya ang pie chart at ang ledger. May halaga na nakapark sa reserve, may pambili ng panibagong makina, may profit share na naghihintay sa mga miyembro. "Kayo po," sabi niya, tumingin sa board at sa homeowners. "Ang kliyente at kasama. Kaming tatlo, co-owners." May umiling sa gulat. May sumipol ng mahina. May tumayo para pumalakpak. Sa dulo ng pagpupulong, may lumapit na dalagang nakapalda. Kilala sa GC na maingay. "Nay," sabi niya, "ako po yung tumawa noon sa lobby." Humugot siya ng hininga. "Pasensya na po." "Ayos," sagot ng lola. "Basta't sa susunod, ikaw ang magtuturo sa kapitbahay kung paano mag-fold. Kasama sa membership yan." Natawa ang dalaga, sabay tango. "Game po." Lumabas ang lola sa glass doors, dala ang folder, at sa lobby na dati ay pinapasok niya mula sa likod, siya na ang tinapik ng concierge. "Ma'am co-owner," biro nito, "may nagpa-deposito para sa annual linen service." Kinuha niya ang resibo, isinuksok sa folder at tinignan ang lungsod sa lakas. Ang araw ay nasa antas ng salamin at ang kintab ay hindi na nakakasilaw.
Nagsisilbi na. Kinagabihan, sa maliit na kusina kung saan siya nagtali ng sinampay noong panahon na walang permit, inilatag ang kita sa mesa, hati-hating sobre para sa co-op, sa pondo, at sa sariling pambili ng vitamins para sa kamay na araw-araw na inaagasan ng tubig. Dumating si Aline at si Boyet, may dalang pansit at soft drinks. "Sa co-op," sigaw ng Boyet, pataas ang baso. "Sa respeto," dagdag ni Aline. "Sa trabaho," sabi ng lola, na kapag pinapikit mo sa service entrance, makakahanap ng pinto sa boardroom. Kinabukasan, naglabas ng memo ang building. "All service partners are partners. Address them by name." Inilagay sa bulletin at sa app. Sa dulo ng memo, may maliit na footnote. Laundry Cooperative Contact. Pangalan ng lola, co-owner. At sa mga susunod na buwan, habang lumalaki ang listahan ng kliyente, nanatiling pareho ang unang aral ng co-op. Ang pinakamagandang linis ay hindi galing sa pinakamahal na detergent, kundi sa pinakaayos na ugali. Sa lugar na unang nagpakitad ng pinto, may lola na hindi bumulas. Naglabas siya ng folder. At sa loob ng folder, may graph ng kabuhayan, may kontrata ng paggalang, at may listahan ng mga pangalan, hindi lang ng customers, kundi ng mga kasali. Sa tapat ng bawat pangalan, may check. Hindi lang na paid, kundi proud.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hit ang like button at huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!